Hi everyone! Nandito tayo ngayon sa Bukit Batok Nature Park. Ayan. Tingnan natin. Paikot natin ha. Ayan. Galing tayo dyan. Paikot siya. Hello, hello. Ayan. Tingnan natin ang magandang Bukit Batok Nature Park. Ayan. May mga kasama na tayo din dyan, oh. Ayan. Uh, tingnan natin ito.
Spider-Man, the five
Come here, eh. Let's take a look at this. Here, here, dito tayo. Dito tayo sa may magandang cliff, magandang kulay.
Can't stop the first.
Yan. Eh, may turtle doon ah. Right, look, look at that one, oh. Got turtle. Can you see that? That part? Look at that. There's turtle. May turtle doon, oh. May pagong doon. Ayan, ganyan yung kulay niya yan. Napakaganda. Napakaganda. Look at that. Mm. Nice. Is it nice, Ryan?
Yes, Tanya.
Ganda ng kulay niya. Papakita ko sa inyo yung mga pagong mamaya. Ito yung mga grass-grass na ganyan, oh. Ganda. Tapos may ano din dito. Yellow flower. At parang merong, anong tawag nito? Anahaw? We have also like that. And then, let's take a look. Hi! Welcome! Welcome to our live. Quick live. Oh, this one is nice. What kind of flower is this? Ano kaya ito? Tsaka may bunga yan, oh. Tingnan natin ang mga pagong. Ooh, look at that. Can you see that, Ryan? See? A lot of turtles.
Okay, so smart listening.
One, two, three, four, five. Ang dami. Daming turtle. Hmm. Ayan, oh. Look. Ayan, napakaklaro. Hmm. The turtle. Is it nice? See? Ayan, pagkatapos ng misa, dumiretso na kami dito kasi malapit lang naman. Ayan. To unwind the bit. Ito, meron pa dito. Oh, yeah.
Turtle come or not?
Hmm. Ayan.
Turtle want to stay inside the water.
Eh? Meron pa yan, oh.
That turtle rest.
You ask the turtle rest ah.
Hmm.
You ask again.
Hi, say hi, turtle.
Hello, Toto.
Hmm. Ayan pa, oh.
Want to ask the again?
Yes. Okay. Okay, ready? So, ayan. We go to the other side and we'll see if there's turtle. Let's see if got turtle. Maraming salamat sa inyong pag pag uh, panatili. Ayan, no feeding of animals, no fishing and poaching. Uy, got turtle here also, right? Right, look. Got turtle there also. Look, one.
Two, three.
Where's the other two? We have, but here are smaller. Oh, there's, there's a fish there. The fish, merong fish doon. Tapos ito, oh, wow, got big fish here, right? Look. Look at that. Fishy, fishy.
This is
Uy, look. <laughs> Uy, ang laki. Ayan, oh. Kita nyo ba yan? Oh, malapit na. Ayan, oh. Ayan, kitang-kita. Kitang-kita ko. Ang laki, parang, hindi ko alam kung anong klaseng ano to. Mamaya picturean ko pag nandyan pa. Ayan, dumadami, oh. Ayan pa, oh. Kita nyo ba yan? Medyo maitim kasi siya. Ayan. Ayan, oh. Tapos yung may turtle, dalawa. Ayan, tatlo yung isda eh. Tapos yun, yun, turtle. Yun. Ayun, oh, ang laki. Grabe. Did you see that, Ryan? The fish?
Yes.
Did you see?
Yeah.
Oh, you should bring your, uh, your phone also. Hmm. Ayan, dalawa. Siguro mag-asawa to. Tatlo. Ayan. Tapos makikita natin dito yung yung tower. Saan na ba yun? Ayun, oh. Yun. Yan. So, slowly, nandito pa sila. Ayan, oh. Pipicturean ko mamaya. Ew, look at that. May turtle. Ang laki ng batong to, oh. Ang sarap mag-posing doon. Yeah. Pero wala tayong taga-picture. Parang kwan lang kasi. Unplanned. Pero yung kasama ko naka-ready. <laughs> Kumpleto. Yan. Gusto ko pa sanang umuwi kanina pero dumiretso na kami dito. Baka kasi uulan. Ayan. Pag ganitong hapon, medyo mas malamig ng konti. Pag tanghali ka pupunta dito, nako, medyo mainit. Pero dun sa walkway naman niya, maganda naman. Ayan oh, andun, nandun pa sila. Tatlo, nandito lang sila sa gilid oh. Gusto ko sanang picturean mamaya.
Picturean natin. Yun, ayun, ang bilis. Mayroon siyang kinakain, oh. Ayan. Hi! Welcome to my live. Thank you, thank you for watching. Ayan, sa mga turtle lo- lovers na nandito malapit sa Bukit Batok Nature Park, you can come and visit the turtles here. Yan. <laughs> Nandun pa yung isda, oh. Nandun pa yung isda. Nandun pa yung isda. Ay, medyo mahina pala yung ano. Hindi siguro naririnig. Ayan, meron akong nakitang isda dyan na tatlo. Pero dalawa yung, siguro mag-asawa yan. Ayan. Tapos, titingnan natin yung background niya. Ganda dyan, oh. Ayan. Anyway, malapit ko nang i-close.
Do
Dito lang yan sa Bukit Batok Nature Park.
do Spider-Man, the all Spider-Man.
Ayan.
Spider-Man two R
Tapos, meron ding mga meron ding mga tumitingin doon. Marami pang mga parating. Ayan. Okay. Shall we go, Ryan?
Ryan C.
Huh?
Ryan Ryan Todo.
I want to, to watch the turtle, ah. Ayan.
Ryan Todo.
Okay. Thank you so much. Thank you, thank you so much for watching.
Ryan Todo.
Alas singko na. Ayan. five o'clock. Okay. Maraming salamat. Mamaya ulit. Thank you, thank you. One more round. One more round. One more round. Ayan. Ganda. So nice. Isa pa. Ayun oh, yung turtles. Isa pa, isa pa. Okay, bye-bye.